Handa raw magbitiw sa kanyang pwesto bilang chairman ng Senate Committee on Ways and Means si Senador Ralph Recto. Yan ay sa gitna ng mga batikos sa inilabas niyang committee report kung saan pinaliit ang panukalang buwis sa sigarilyo at alak. Samantala, tuloy naman ang pagsulong ng ilang health advocates para sa mas mataas na sin tax na maaari raw magamit sa mga programang pangkalusugan. Live mula sa Quezon City, may report si Joseph Morong. Joseph?
D O H ay may tulong doon sa mga gusto namang mag-quit sa pagyoyosi. Ang Pangulo, sinagot naman yung mga puna sa kanya na dapat daw siya ay mag-quit na rin. Nagmarcha patungong Commission on Human Rights sa mga health advocate at ilang cancer survivors. Dismayado raw sila sa Senate Committee report ukol sa Sin Tax Reform Bill. Sa C H R daw ngayon ang kanilang takbo sa pag-asang susuportahan nito ang kanilang advokasya.
Hindi kami naniniwala na dapat ang yosi ay maging isang daang piso ang bawat isang stick. Mas komportable kami kung ito ay magiging dalawang libo ang isang stick. Dahil sa tingin namin, hindi manghihinayang na yung mga mamamayan na bumili nung yosi.
Positibo naman ang pagtanggap ng C H R sa kanilang hiling.
Isusulatan namin o kundi personal namin na uh, babanggitin sa mga senador na suportahan, na hindi lang nakapokus sa revenue.
Si Senador Ralph Recto, chairman ng Senate Ways and Means Committee at may akda ng Senate version ng Sin Tax Reform Bill, umaalma na sa mga batikos sa kanya. Tila hindi niya nagustuhan ang sinabi ni B I R Commissioner Kim Henares na di umano'y trinaydor daw sila ni Recto dahil mababa ang target nito na fifteen to twenty bilyong pisong buwis sa bersyon niya ng Sin Tax Bill. Ayon pa kay Recto, handa siyang magbitiw bilang chairman ng Ways and Means Committee.
Ang panawagan ko lang ay kung maaari sana, let us uh, shed more light than heat. Hindi pwede yung masyadong uncivilized o yung betrayal. Sinasabi niya, yung mga tao niya sa D O F at B I R work with us until the wee hours of the morning. Eh, ganun din naman kami. Nagtrabaho din kami hanggang walang tulugan eh. Mas madali yung buhay ko, mas madali yung trabaho. Lalo na ngayon, sinasabi nila betrayal, betrayal. Eh, kung ganun ang tingin nila, ako willing ako mag-resign anytime, no? The only reason why I am not resigning is I don't want to delay the process.
Itinanggi rin niya ang paratang na pinaboran niya ang mga tobacco companies.
Lahat naglabi dyan sa hearing natin sa Senado. Nandyan yung cigarette companies, yung alcohol industry. Nandyan din naglabi din sa akin ng Department of Health. Naglabi din sa akin ng Department of Finance.
Parang magkasalungat yung sinasabi nila. On one end, sinasabi ng Department of Health, itigil natin as much as possible yung naninigarilyo.
Habang patuloy ang debate sa sin taxes, patuloy naman ang laban ng Department of Health sa paninigarilyo. Sa tala ng D O H at tinatayang seventeen milyong Pilipinong lulong sa paninigarilyo, sixty percent daw nito ang gusto nang mag-quit. May smoking cessation program ang D O H para tulungan ang mga gustong tumigil sa pagyoyosi.
Smokers who would like to quit and who needs help to quit should plan kung ano ang gagawin nila kung sila ay nagko-quit na. It's not as it's not easy because it's addiction.
Sa kasalukuyan, may mga smoking cessation program sa mga pampublikong ospital tulad ng Lung Center of the Philippines. Plano ng D O H na magtayo ng quit line. Pwede raw manggaling ang pondo sa sin tax na malilikom ng gobyerno sa sigarilyo.
What are your triggers? Titingnan nila, bakit, saan ka naanuhan maninigarilyo? Anong withdrawal symptoms? Most important thing for us to remind to remember here is that the reason why patients are, uh, it's difficult for them because, because of the withdrawal symptoms.
Si Pangulong Aquino na hindi tumatanggi nagyoyosi, pabor na i-discourage ang paninigarilyo. Pero tila wala pa itong planong mag-quit. Muli namang iginiit ng palasyo na suportado ni Pangulong Aquino ang sin tax bill, lalo ang orihinal na bersyon ng panukala. Lapit na ba? Sa susunod na linggo, no, ay sisimulan na ng Senado yung debate dun sa sin tax Reform Bill. Kasama dun sa pag-uusapan, pagdedebatehan, yung proposal na lagyan ng mga graphic design yung mga pakete ng ating uh, Yosi, Jessica.
Okay, sayang Joseph, no, we invited Senator Recto to be with us tonight para sana maipaliwanag niya yung kanyang panig kasi there are a lot of questions that he needs he needs to answer, no? Una-una, kung sa economics mo dadalhin yung usapan, uh, medyo merong kailangan na sagutin eh kasi uh, okay, ma, ma, mas uh, ma, mapup, anong pangalan nito? Pagka pagka niliitan yung uh, tax ng uh, sigarilyo at ng alak, mas malaki ang uh, revenues to, to be earned, right?
Mm-hmm. Correct, correct.
But then again, ang sinasabi naman ng mga health advocates, eh, ang laki-laki nga ng ginagastos natin sa mga nagkakasakit sa baga at nagkakasakit sa alak. So pag doon mo dinala sa usapin tungkol sa economics, eh lugi pa rin talaga ang, ang gobyerno at pati na yung mga nagkakasakit, hindi ba?
Tama yan, ma'am. At mahirap talaga yung uh, maging chairman ka ng Ways and Means Committee kasi sa iyo din yung taxation, no? Kahit pa ba sabihin natin na yung uh, taxation sa ating bansa ay dapat ay produkto ng iba't ibang mga opinion o mga inputs ng mga senador, eh sa iyo puputok talaga yan. Ngayon, ang sinasabi ni Senador Recto ay uh, yung ginawa daw niya ay uh, striking the balance, no, between the economic side of it at saka yung promotion ng health. But anyway, yung mga debate na yan naman, yung uh, mabuti lumulutang yan kahit yung uh, discontent ng ilang mga nasa gobyerno kasi dadaan naman sa isa pang proseso, sa proseso pa rin ng deliberations yan sa Senado And uh, si uh, Senator Recto is open to the uh, suggestions of the other sectors. But then, if you consider yung mga health advocates, talagang they're really pushing na i-tax na lang itong mga uh, sin, mga sin products, no, yosi at saka alcohol, kasi wala naman daw benepisyo yan sa ating mga mamamayan, Jessica.
Okay, ang isa pang kailangan ma-explain kasi ang uh, kahapon ang diskusyon is between uh, Senator Recto, uh, si Senator Santiago, and uh, uh, officials of the executive uh, branch, no, katulad ni uh, B I R Commissioner Kim Henares na nagsabi nga na pinaghirapan nila yung, uh, yung uh, bill na yan, tapos ganun lang pala ang kalalabasan, et cetera, et cetera. Pero ngayon napunta na rin naman sa ibang usapan when uh, Senate President Juan Ponce Enrile was interviewed about it at ang bago niyang inintroduce, eh sinabi niya hindi kami rubber stamp ng Malacanang. Meaning, I think because this is uh, supported by the executive branch, eh sinasabi niya hindi kami pwedeng sumunod dun sa kagustuhan. So nandun na, parang nagsanga-sanga na o nalipat-lipat na yung uh, levels ng usapan, ika nga.
Kaya nga ma'am, ang nakikita natin na yung Senate, at least as yung uh, as far as yung pronouncement ni Senator uh, Enrile is concerned, eh talaga naman ganun, yung sistema ng checks and balances between uh, our uh, three uh, branches of government, no? But uh, we'll see kung ano yung mangyayari sa debate kasi si uh, Senator Recto, eh liberal yan, di ba? So tingnan natin kung how far the influence of the president can go as far as sin taxes go. Ang sinasabi niya kasi, this is the more realistic uh, version or proposal. Ang sinabi na niya, that much he has said, na medyo leap of faith yung gustong mangyari ng administrasyon, Jessica.
Okay, maraming salamat, Joseph Morong.